Ayan. Ano, ang sakit ng ulo ko ngayon, tsaka ang sakit ng batok ko. Sana hindi to high blood. Bigla na lang sumakit. I don't know why. Siguro kakainom ng kape. <laughs> Yan. Anyways, meron dun nag-comment dun sa bago naming video, yung townhouse for sale. I don't know, sabi niya, marami pa naman daw mga murang bahay. Tapos, ano, puro daw kami kayabangan. Bakit daw hindi daw namin ano kung ano yung makatotohanan. Hindi ko alam kung bakit nasabi niya yun na kung ano yung ano hindi makatotohanan dun sa video na pinost ko. Eh, yun naman talaga yung presyo ng bahay na townhouse na yun. Na 479. Diba? Eh, sinabi ko rin naman na may mga townhouses pa rin naman na mas mura. Siguro kung sinasabi niya na hindi naman lahat ng bahay ganun ang presyo. Totoo naman yan. Hindi naman talaga lahat ng bahay ganun ang presyo. Sabi ko nga dun sa video, meron pa rin mga townhouse na mas mura doon. At kung mas gusto niyo pa mas mura, eh meron din mga condos o apartments na mga nasa 300 pa rin naman. Pero katulad nga naman sasabi ko sa mga unang videos namin, ang usually na fini-feature ko, eh yun yung mga new build house. Kasi yung mga show homes, yun nga yung gusto kong ipakita. Kasi unang-una na, natutuwa din kasi ako pag pumapasok ako sa mga show homes kasi I don't know, parang ang sarap lang pumasok sa mga show homes kasi parang nakaka-happy lang. Kahit di naman kami bibili kasi nga syempre may bahay na kami. So, parang gusto ko lang tumingin-tingin o kaya para dun sa mga taong naghahanap din ng mga bagong bahay, di ba? Yun din yung isa sa mga reason namin bakit kami pumapasok sa mga bagong show homes. Sa mga resale naman, kaya hindi kami nakakapunta sa mga resale na bahay, eh kasi pag mga ganun, kailangan mo ng realtor para kung titingin ka ng yung mga resale na mga bahay. Kasi nga, yung nagkataon lang nung time na yun na napuntahan namin yung townhouse na yun, eh kasi open house siya. So, tinanong ko yung kakilala namin na realtor kung pwede bang pumunta doon kahit walang realtor. Sabi niya okay lang naman daw. So, kaya kami nagpunta doon kasi open house siya. Pero ayoko magpunta doon sa mga resale na bahay na hindi naman open house. Kasi kailangan mo mag-appointment din eh. Kailangan mo mag-schedule ng appointment para pumunta doon, tingnan yung bahay na yun. So, yun. So, tsaka yung mga bahay na pinifeature namin, eh dito yan malapit sa lugar namin. Malapit kami sa Calgary. So, yun yung mga bahay na yun, or surrounding towns. So, kung may nakikita pa kami mga murang bahay dito sa Alberta, eh hindi ko na alam yun kasi hindi naman kami taga dun. Diba? Kaya, <laughs> yun lang yung masasabi ko. Yun lang, kaya yun lang ang mga bahay na fini-feature namin. Eh, yung mga malalapit sa amin nga.
Diba? Hindi ko alam kung ano meron sa Edmonton, hindi ko alam kung sa iba pang mga small towns o mga cities na dito sa Alberta na may mga mura pang mga bahay. So, yun lang. So, walang kayabangan dun. And even nga dun sa, siguro inano nyo bakit yung fineature namin na the last 3 houses na mga million dollar homes, na parang nakatawaan lang namin na napuntahan yung mga bahay na yun. At sinabi ko nga dun sa video na yun na hindi namin afford yung mga bahay na ganun dahil sobrang mamahal. <laughs> I'm vlogging. <laughs> Kami, mas gusto pa namin mag-downsize nga, di ba? Para mas maliit yung mortgage. Yan, di ba? Kasi hindi naman namin kailangan ng malaking bahay. And in the first place, nung unang-una pa nga naghanap kami ng bahay, hindi na talaga namin gusto ang malaking bahay. Okay na ako sa townhouse. Okay na ako na yun nga, na maliit lang yung mortgage. Yan, kasi syempre, ayaw naman namin din mag-struggle, di ba? Yun nga. So, yun lang. Sana, ano, hindi nyo isipin na yung mga fini-feature namin ng mga bahay, yung mga showrooms na ganyan, eh, mga mamahal, eh, dahil nagyayabang kami. Hindi po. Yun lang yun sa mga tao na gustong tumingin ng mga bahay dito sa Calgary, malapit sa Calgary, kaya namin pinapakita yung mga bahay na yun. Kung hindi para sa inyo, edi hindi para sa inyo, di ba? So, yun lang po. At saka marami din mga tao na gustong nanonood ng mga showrooms. Ako, kahit yung mga dito sa YouTube, pinapanood ko yung mga showrooms, kaya di naman ako bibili ng bahay, di ba? So, yun lang. Share ko lang po. Hello guys, so for today, we're cooking lunch na. Medyo late na. It's almost 1 o'clock. Kasi late din kami gumigising. It's late kami natutulog paggabi. Kaya late na rin kami gumigising. Yan, nagigisa lang tayo ng sibuyas at bawang. At green beans lang siya na may oyster sauce. Yan, at saka ito, ground pork. Yan yung lalagay natin na meat. Pag nagigisa ako, ito lang yung ginagamit ko. Hindi na ako bumibili ng bubuong garlic kasi mas madali ito. Saka okay siya. Yan. Itong brand ang gusto ko kaysa dun sa isa. Nakalimutan ko yung isang brand eh. Yung first time kong gagawa nito. Nag-research lang ako, nag-google lang ako. I don't know kung masarap to. Ang hirap lang minsan pakainin ng mga anak ko. At saka ni Richard kasi parang yung mga ganitong ulam, I don't know kung magugustuhan nila.
Kaya minsan, kahit paulit-ulit yung ulam namin, basta kung ano yung lagi nilang kinakain, yun na yung niluluto ko. Hindi ko alam kung nagsasawa na sila. Wala naman silang sinasabi. <laughs> Ito, bago to sa kanila. So, tignan natin kung magugustuhan nila to. Ang panahon dito ay very hazy ngayon. At mayroon na naman yatang wildfire. Hindi ko alam kung saan. Pero merong severe weather warning, wildfire smoke. Pero binuksan namin tong blind. Binuksan ko tong ano namin, sliding door kasi kagabi yun eh, kahapon yung warning. So ngayon daw medyo maganda yung panahon. So ngayon daw medyo hindi siya ganun ka-bad yung air. Sabi ng asawa ko, buksan ko daw yung aming mga bintana. So, ayan. So gloomy day. It rained today. Ayan. Pag wala talagang magawa itong isang to, ako ang kinukulit. <laughs> Pag walang wifi. <laughs> Come here! Here, Andre, your bowl. Yan. Nilagyan ko na ng konting soy sauce. Ngayon naman yung oyster sauce. Eyeball na lang natin siya. Ako gusto ko itong oyster sauce. Ay. Damihan natin. Oyster sauce, soy sauce, at saka pepper, nalagay na natin siya. Ayan. Halu-haluin lang. Tapos lalagyan ng kamatis. After. Ano yung kamatis? Medyo skeptical ako maglagay ng kamatis eh, pero let's just follow the recipe. Sana hindi siya umasim. Kasi mas gusto ko yung manamis-namis yung lasa nung yung sauce. Ayan. Parang maputla siya. Lagyan natin ng konti pa siguro ng soy sauce to. Dapat siguro ginisa ko yung kamatis. I don't know. Sinunod ko lang yung recipe eh, sa YouTube. So, sana matunaw yung kamatis later. Takpan natin. Tinikman ko yung sabaw nito, parang manamis-namis. Baka hindi magustuhan ni Andre. Kasi si Andre hindi talaga mahilig sa matamis na mga ulam. Spaghetti na Pilipino ayaw niya. Too sweet. Meron pa siyang ayaw. Ano ba yung sinasabi niya lagi? Yung mga ham. Diba usually yung ham sa mga Pilipino, matamis? Ayaw niya din nun. Sabi niya too sweet.
Pero, yung tocino naman tsaka longganisa, kinakain niya. <laughs> Weird. Ayan. Takpan na lang ulit natin to. Palambutin yung green beans. Tapos na. Binubuksan ko din yung air purifier namin. Just in case na ano nga yung air quality dito is hindi maganda. Kasi nakabukas nga yung sliding door. So at least merong air purifier dito. Ito yung nasabi ko sa inyo. Ayan. Yung bola ni Andre. Itong dining namin, yan. Hindi namin siya nagagamit. Only kapag may bisita. Ayusin natin to. Ayan. So far, hindi pa naman namamantsahan tong mga ano namin, white na mga couches. Wala pa naman. Kahit yung mga bata, hindi rin madalas maupo dito. Si Michaela lang. At kahit may bisita ng mga bata, hindi naman din nadudumihan. So, which is good. So, ito lang talaga yung lugar na parang hindi talaga siya nagugulo. Kung ano lang itsura niyan, ganyan na siya talaga. Tsaka yan, yung dining namin. Yan. Ganyan na lang siya itsura niya. Hindi rin siya nagagamit kasi. So, yan. Gawa tayo ng iced tea kasi si Richard lagi naghahanap ng malamig na drinks. Wala naman kami ibang juice. Kaya iced tea na lang. Paubos na nga eh. Sa Costco to eh. Ayoko nagtitimpla nito kasi parang napaka-high in sugar niya. Napaka-tamis. Tignan natin. Hindi ako mahilig sa iced tea. Si Richard tsaka si Andre mahilig.